Dumating yung delivery ko. Sabihin ko sa kanya na ibalik mo na yan kasi galit na ako. Kanina ko pa hinihintayan. Kasi nga sinisin niya lang ako, hindi niya ako nire-replyan. Tapos may message, may miss call niya ako na sabi niya, labas ka na, nandito na ako. I-prank natin siya. Sabihin ko, galit ako, ibalik mo na yan. Galit ako. Galit ako.
Gutom ka na kasi.
Ibalik mo na lang yan, hindi ko tanggapin yan. Parang ayaw niya maniwala. Ibalik mo lang yan, ayaw kong tanggapin. Kanina ko pa hinihintay.
Bahala ka.
Ba't ang tagal mo?
Tagal mo. Mga layo-layo ng bahay mo.
Tagal mo. Bakit?
Hindi ko alam.
Ay, balik mo lang yan.
Dali na.
<laughs> Hindi, joke lang.
Kasi anong oras?
<laughs> Hoy, taga Dumaguete to.
Bahala ka, ikaw Ay.
Taga Dumaguete yan siya.
Shoutout po sa lahat ng mga viewers niya.
Ah, sige na, bye-bye na. Salamat.
Anong bayad niyan? STC Pay or
Ay, andun na!